Pagpapatrol ni Casey Zalavaria.
Kanina, inabot ng mga kinatawan ng Permits and Licensing Division, Public Order and Safety Division o P O S D at mga pulis ang panibagong closure order sa Klikmart Shopping Club Corporation. Galing ang kautusan kay San Fernando City Mayor Pablo Ortega. Nabigo kasi ang kumpanya na magpasa ng clearance mula sa Securities and Exchange Commission o S E C. Ito'y para patunayang legal ang kanilang operasyon at hindi isang investment scam. Hanggang September ten lang ang ibinigay na palugit ng alkalde.
Uh, but up to now, wala po silang naipresenta na clearance from S E C. Kaya po uh, sinabi namin sa, nasabi noon sa letter na naibigay sa kanila, uh, parang lifting order lang yun for ten days na kailangan i-comply nila yung requirement.
Nasa gusali ang mga miyembro ng Klikmart.
Nag-comply sana kayo, binigyan naman kayo ng ten days, di ba?
Ah, kasi nag-comply naman kami pero wala pa naman yung ilabas na approval ng S E C. Hindi
Kailangang mapirmahan ang closure order pero wala daw ang core leader na si Engineer Jonas Gaerlan. Naghintay ng ilang oras pero hindi ito dumating. Wala ring gustong pumirma sa mga empleyado. Tumangging magbigay ng pahayag ang mga miyembro. Muling kinandado ang tanggapan ng Klikmart. Mabubuksan lang ito kung makakapagpasa na ng clearance mula sa S E C. Casey Zalavaria, A B S C B N News.
Idineklara